Malungkot na balita ang tumambad sa social media Martes ng hapon, August 29 nang mag-viral ang balitang pumanaw na ang veteranong TV host, radio broadcaster at news anchor ng 24 Oras na si Miguel Mike Enriquez. Gayunpaman, nakatutok ang netizens sa 24 Oras sa umpisa pa lang ng programa para sa kumpirmasyon ng pagpanaw ni Mike. Marami ang naiyak ng emosyonal na kumpirmahin ni Mel Tiangco ang pagpanaw ng kasamahan sa trabaho. Mapapansin sa video ang garalgal na boses ni Mel habang ibinabalita. Ang kanyang dedikasyon sa industriya ay nagsisilbing inspirasyon sa lahat, saad ni Mel. Nagbigay pugay ang mga kasamahan niya sa 24 Oras sa pamamagitan ng isang special report at nag-iwan ng maikling mensahe para sa yumaong mamahayag. Sa mahigit 50 dekada niya sa industriya ng broadcasting, hindi maikakaila ang tatak at kontribusyon ni Mike Enriquez sa trabahong kanyang minahal ng buong puso, pahayag ni Mel Tiangco. Siya po ang kasakasama natin sa pagtutok sa malalaking balita at sa pagiging saksi sa kasaysayan. Sabi naman ni Emil Sumangil, ang aming kaibigan, kapuso, at kasamahan, minahal at inabangan din ng milyong-milyon na Pilipino. Pahayag ni Vicky Morales, sa pagtatapos ng special report para kay Mike, isa lang ang nasabi ni Mel para sa kanyang partner sa news show, "Alam nyo, gusto ko palakpakan si Mike, ang galing talaga." Bumuhos ang luha ng netizens nang hindi mapigilan maiyak ni Vicky Morales habang inilalahad niya ang closing spiel niya sa 24 Oras, kung saan makikitang niyakap pa siya ni Mel.